Naglabaod sa kapina 2,300 kapamilya o kung mas sobra pito ka libo individual ang napektuhan sa pagbaha sa ilo sa Iloilo. Ito base sa reports ng Department of Social Welfare and Development o kung na DSWD as of October 19. Sa interview sa Bumpo kay Leon Rogador, Officer in Charge sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa istan yagin Pahayag nga una iningati o nga niya eksperyensahan sa ilalugar ang mga uh, Pagbaha kaginatudlo nga isa sa marasorang padain nga pagka kalbo sa mga bukid suru sa MDRRMO apat ka barangay nga masami ginabaha sa banwa kag sa sini nga insidente kangay nga nga flash flood nagtabo bangod mabaskog ang dalodo sang tubig gid dugang sa basin ang lugar kag indi gid gilayon makagwa... ...ang tubig padulong sa dagat rason nga nagtaas ang tubig baha may 11 sa mga evacuation centers ang ginbuksan para sa mga evacuees nagapauli naman ang iba... sa mga apektado nga evacuees samtang ginakonsolidate pa sa MDRRMO kag DSWD ang kabugusan nga data sa mga naapektuhan nga residente. Na record man nga may isa ka na samaran Marapos nga matumbahan sang pader apang establi na ang kahimtangan sini sa subong. Nagpasalamat man ang local government sa mga rescuers kag sa Philippine Coast Guard nga nagbulig sa pagresponde sa mga kinahanglan ng residente. Sunod so, sa mga residente, ining unang nga tion nga na sang estansa ang mga kabaskog nga pagbaha sa lugar. Magkita no, sa aton ang na ilo makaako. Nga wala man mahalitan git nga personal nga mga tawo nga na, na sa no risko risgo nga ano bala nga nahalitan nga nabawian sa kabuhi. Uh, at least tanan, uh, na na ano man na rescue man ang tanan nga na stranded. Kag uh, pasalamat man kita sa mga pasalamat din sa uh, bullying man sa rescue si Revive ang order. Kag sa aton nga mga Philippine Coast Guard tagatan mga Bureau Fire na nag kami no uh, sa MDRR na NCD na naka na, no, na naka ano dayon naka deploy kami dayon